Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Tayo nang magkape at pandasal. Pagnilayan po natin, iwasan ang pagiging hipokrito. Siguro kapag sinabihan ka ng hipokrito ka, hindi ka lamang masasaktan, baka makaisip ka pang gumanti. At kung ikaw ay may kinaiinisan, isang maaari mong masabi sa kanya ay, hipokritong ito. Walang taong may magaang pakiramdam para sa isang hipokrito. Pero ano nga ba ang maging hipokrito? Ayon kay Jesus, ang hipokrito ay ang taong gumagawa naman ng mabuti, subalit upang makilala, mapansin, at mapapurihan. Ang hipokrito naghahanap ng mabuting gawain sa ibang tao, subalit hindi naman nagsisikap gawin ang mga ito. Para sa hipokrito, walang magaling kundi ang kanyang sarili. Ang hipokrito po, hindi plastic, kundi ang taong punong-puno ng sarili. Iwasan po natin ang pagiging hipokrito. O Diyos, linisin mo ang aming puso upang maging tapat at mapagpakumbaba. Amen.